Opya.
Garo abot na para anang dulong lang akong kuan.
Oops. Ikaw, baba ka lang.
Eh, sala mo lamang akong murad.
Sige.
Ayan.
Sa service.
Ayan.
Wiw.
Para na ibira natin
Ha? Mm.
Aba, ito pala siya maganda kawilan.
Ganda. Gandang spot, di ba? Biglang lalim sa gilid. <laughs> Oh. Ayan, kasama natin si Master Chris. Si Island Cook. So, ayan. Bahala na kung anong mayari natin dito. Walang kawan mga master. Testuhan muna natin to. Pag walang kumagat, lipat tayo. Lilipat din kagad tayo. Ayan. Master Tandol seven oh two Premium Rod. Tapos yung lure natin, nine grams na bulinaw mga master. Palubugan na natin yung gilid. Biglang lalim to. Uy, kagat. Kagat. Grabe oh. Kugtong kagad, kugtong. <laughs> Unang hulog pa lang. Kugtong kagad mga master. Yun oh. Yung hybrid na isda.
Yung isdang alien yung may bigote.
Gilid. <laughs> May may antena.
May antena pa.
Kakaiba yung ano niya. Pin mga master oh. Uh. Ayan. Yun. Release natin mga master. Kugtong. Yun oh. Naninibad pro. Oh, kagat. Pro, may naninibad. Yun oh, napakagat na. Double line. Double line mackerel mga master. Hihi! Ayos. Sila pala yung nagpatalo ng dilis kanina, mga double line.
Ayan o. Napakagat natin. Double line mackerel. Mangso mga master. Us, uh. Chill ka lang. Okay. Tuloy ko to tanggal. <laughs> Tanggal na ng kusa. Lagay natin dyan. Uh, kagat. Kagat. Mabul. <laughs> Uy!
Hey!
Sayang.
Kasi lulur na to eh.
Ha? Pang ano lang yan? Pang agresibo. Pag agresibo sila. Pag ganitong alanganin yung kagat. Ayaw din. So, li lipat tayo ng spot, mga master. Lipat ng spot. Walang kagat. Punta tayo ng Kalmaran Islet, mga master. Lipat tayo dun. Hmm, kagat. Kagat.
Gat, ano yun?
Oh, kagat. Kanuping siguro. Kanuping. Yun oh. Kanuping nga, matanggal na. <laughs>
Size.
Good size.
Oh. Jumbo.
Jumbo. Dali sa palubog. Hindi pa pinalubog. Hindi pa napakagat.
Ha?
Pinalubog ko. Yun oh. Malaki. Malaking kanuping mga master. Dali. Kanuping laot. Good size. Dali. Palubog lang pala katapat.
Kagat. Kagat na naman mga master. Full na naman. Angol. Angol mga master. Palubog na dali. Ayan o. Angol. Ayan. Tayo dito. May butas na to mga master. Palubugan natin yan. Oh, kagat. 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 Uy, unhook. Sayang oh. Triple tail wrasse sana. Triple tail wrasse mga master. Na unhook pa. Oh, sayang. Oh, kagat. Kagat. Oh, tong. <laughs> Tong. Awa na yan ka pa. Ayan mga master. Ayos natin. Ang palubog ulit. Abante na tayo mga master. Abante na tayo ng pwesto. Oh, kagat. Kagat. Sa pool mga master. Yari. Kanuping na naman to. Uy! Kanuping na naman. Whew! Ayos. <laughs> Kanuping laot na naman mga master. Palubog natin na dali. Ayan. Tatlo na tayo. <laughs> Lalaki pa naman ang kanuping mga master. Laking kanuping laot. Ayan. Oops.
Tali natin. Konti na lang nakasabit, no. Labi niya. Yun. Kunting laot. Tayo ulit. Lubog ulit natin yan mga master. Yung laro natin. Double line mackerel pala yung naninibad. Nakahuli na si Island Cook. Double line mackerel. Yun, no. Talunan din yung mga dilis. Oh, kagat na naman. Kagat na naman mga master. Ulit, huwag mo na igilid sa bato. Nagi pa. Gilid sa bato. Uy! Grouper! Grouper! You know? <laughs> Grouper mga master. Yan yung mga, mga black tip grouper. <laughs> Dali. Palubog-palubog lang mga master. <laughs> Ay. Napakagandang isda. Ayan oh. Black tip grouper. Dali natin. Haba pa naman ang isda na ito mga master. Yan. Laki rin. Lubog lang napakagat. Yun. Napakagandang isda. Tanggalin natin yan. Paapat na tayo. Sa palubog lang mga master. Palubog ng lure. Oh, kagat. Kagat. Kagat mga master. Full. Double line to. Double line. Na matatanggal. Yun oh. Dali. Yee! Double line. Palipat na sana tayo ng pwesto. <laughs> Katulad din kanina. Nung palipat na tayo, saka umistrike yung double line. Buti ito hindi na unhook mga master. Yan no. Kasi Master Case, susunduin na tayo. Palilipat na tayo dun sa kabilang bato mga master.
Yan. Madagdag pa tayo. <laughs> Ang double line mackerel. Yun. Ayos. Uy, kagat. Kagat. Balo. Ay, hindi. Double line pala. Double line. Yun oh. Double line pa rin. Hihi. Ayos. <laughs> Nakadalawang sunod kung saan paalis, di ba? Uy. Wala. Yan mga master. Double line na naman. Mabol. Mabol. Bali na sampa natin dito ay pito. Pitong piraso mga master. Yung dalawa pahabol na lang ng kagat. Dalawang double line mackerel. Ano. So lilipat tayo dun sa kabila mga master. Pero sasakay pa rin tayo ng bangka dahil putol yung daanan. Mahirap pa lumangoy, medyo mahaba pa naman yung lalangoyin kung lalangoyin natin mga master.
Ay, malusong.
Sige. Ah, ano to? Ano na? Ay, ikaw? Sige. Uy. Yan, nakalipat na tayo. Kaya lagay dito. Kabila. Oh, kagat, kagat bro. Kagat, kagat. Mackerel, mga master. Double line. Wihee! Nice, nice. Problema, wala yung lalagyan na iwan. Ha? Iwan yung lalagyan ng isda. Yan mga master, double line mackerel.
Ayan. May bago pa sila sa lure dito. <laughs> Kaysa dun sa kanina. Hmm. Double line. Labasan na yung mga double line mackerel. Hmm. Nanibad. Nanibad mga master. Uy, sayang. Strike lang. <laughs> Pinalabit. Pinalabit lang yung lure natin. Try din tayo ng palubog dito mga master. Try tayo ng lure. Ay! Pusit pala mga master. Pusit yung kumalabit. Yun no. Kala ko kung ano. Oh, strike. Sayang. <laughs> Oh, kagat. Kagat mga master. Kagat na. Uy. Ano to? Grabe, pinapalubog natin pero napakagat. Parang mackerel din mga master. Parang mackerel din. Ayan o. Double line mackerel nga. Uy. Palubog yung ginagawa natin. Napakagat. Double line mackerel. Uy. Yun o. Dali. <laughs> Malaki-laki. Mga master. Double line. Ayan o. Ayos. <laughs> Napakagat natin sa palubog. Double line mackerel. Uy, isa lang. Tanggalin natin mga master. Yun. Malaki-laki. Double line mackerel. Ayos. Oops.
Uy, yun mga master. Ano? Double line. Kala ko kung ano sana yung napa-strike natin. <laughs> Kaya pala mapuwersa. Parang napansin ko umi umibabaw siya mga master. Double line mackerel pala. Yan. Sa palubog pa nadali. Hmm. Ano ba dito? Kailang beses na pag tinata tinatalikuran ko. Ito na to.
Ano na yan?
Oh, kagat. Sayang. Oh, kagat. Kagat pa rin.
Yari.
<laughs>
Kapapon pa.
Double line. Uy, uy. Muntik na, matanggal. Double line ulit.
Sa mata.
Ha?
Sa mata ko naman.
Namata. Para kalanganin yung mga sibad nila, no? Uy. Delikado pa yung rod natin, ah. Kalanganin yung mga sibad nila. Hindi ba puruhan kaagad? Yan mga master. Double line mackerel. Yari. So yun, nasampa natin dito, tatlong double line maka, double line mackerel. Saka isang kanuping. Tapos yung una-una, pito. Isa, walo. Walong piraso. Bali, trese piraso lahat. Ata, yung nahuli natin mga master. Uy. Tirikisi. Tumitirikisi pa. Uy, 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 uy. <laughs> Kalabas. Saan dumaan yun?